Ah, okey.
Pero yung biggest project ko, next year, 2024.
So, hindi pa?
Grabe, hindi pa eh. Pero halos sabay sila pareho ng taping.
Mhm.
Sabi, possible, <laughs> mahula ko dyan. <laughs> Ganun. Hindi, pero ano, most likely this year kami start.
Ah, mag-uumpisa ka na.
Start.
Mhm. Yung Sanggre, in fairness, na-announce naman na yan at alam naman natin na sa'yo and ay kay Danaya tsaka sa anak mo yung parang tatakbuhin ng kwento, 'di ba?
Oo.
Anong preparations ginagawa niyo ngayon? Kasi meron na rin parang hindi ko alam kung informal announcement na ba yun, pero alam naman na yata ng lahat na si Bianca, 'di ba?
Mhm. Siguro now, ang preparation ko lang talaga, wala pa naman actually sinasabi sa amin, "Oh, mag-ready ka na ha, ready na kayo." Pero ako, nag-start ko na ulit mag-workout. Puro ganun lang ulit. Kasi anong gagawin natin? Kailangan lang naman talaga natin magpalakas ng katawan ulit. Ah, netong mga nakalipas na araw, dinadaan ko ulit sa YouTube si Danaya or kaya sa net, ay wala pa pala kami sa Netflix. <laughs> Wala. Iba, iFlix yata yun, iFlix.
Oo.
So, yun, inuulit-ulit ko muna doon para bumalik sa akin si Danaya. Kasi nagyaya Melody tayo, baka Yaya Melody si <laughs> Danaya. <laughs> Parang na iba, ay, sabi niya gano'n, ay, mali pala si Danaya pala to.
Maiba. Mhm.
So, yun, binabalik ko lang ulit. Kasi syempre, iba't ibang character yung mga ano na natin. Though itong Urduja, medyo nalalapit naman kay ano.
Oo, pero kasi maikli lang yung character mo dun.
Kaya hindi naman masyadong, yes, oo. Kasi more on kay Kylie yun eh, tsaka kay Gabby.
Oo, tama. Kayo ni Bianca nakapag-usap na kayo? Are you parang immersing yourself kasi magpo-portray kayo ng magkalapit, 'di ba, dahil mag-ina, eh.
Kasi nung 'di ba sa All Out na po ako talaga, regular na ako sa All Out Sundays and madalas kami magkasama doon ni Bianca. Nakakatuwa kasi sabi ni Bianca, oh parang mother-daughter yung peg natin lagi dito kasi lagi kami magkasama sa prod. So feeling ko, isa yun sa mga ways kung bakit madalas kami pinagsasama.
Uh-huh.
Siguro mas mapalapit. Though magkaibigan kami ni Bianca. So may mga, siya, nagpe-prepare na siya talaga kasi mas yung kwento is about sa anak ko, which is si Bianca nga. Tama ba? Ikaw na ba yan? <laughs> Tapos award na naman ako. <laughs> Pero bahala, hindi ko alam ha. <laughs> So hindi ko kino-confirm ha.
Kung maiiba pa.
Hindi ko pa kino-confirm.
Pero na-announce na daw sa ibang bansa, eh, 'di ba parang there's a conference na meron ng parang art na si Bianca ngayon.
Yeah. Tsaka nag-post na rin naman si Bianca, di ba? So, ayun.
Mhm. Oh, sa'yo naman kasi yun nga kayo ni Sir Gabby ay naghiwalay na ng landas after First Lady kasi meron na siyang ibang shows, ikaw din may gagawin na.
<laughs> Yeah. Oo. <clears throat> Yes. Parang oo, lagari yata siya, no?
Oo. So sino naman ang nilu-look forward mo next na maka-partner?
Maka-partner? Though naka-partner ko naman na siya eh, sa Magpakailanman, si Alden, di ba?
Ah.
So, I'm looking forward na sana mas marami pang proyekto kasi hindi lang naman ako yung natuwa na, uy, okay pala sila magka-partner. So, yung mga supporters din, ay yung some of the bosses, parang pabor sila na, ay, oo nga no, bakit hindi silang dalawa ang mag-partner? So, sana, at marami pa namang iba na pwede, lalo na ngayon, nagiging okay na rin sa magkasama na ulit ngayon ang kapamilya at ang kapuso. So, parang hindi, wala na namang parang competition talaga kasi nagko-collab na yung dalawa eh.
Ah.
So why not, di ba? Malay mo sa kabila din, meron.
Sa ABS ba, sinong gusto mong partner?
Nakita ko siya, personal si Joshua Garcia, si Paulo Avelino din. Yan. So sila. Sila kasi, nakita ko si Joshua Garcia kung paano umarte. Grabe siya, ang lalim niya sa actingan, and si Paulo Avelino and Jericho Rosales. Marami pang iba. <laughs> Ang dami, nasa listahan.
Dami pala.
Oo.
Eh, pero Sanya, di ba parang few months back, may nachichismis na ganyan na may gagawin nga daw kayo ni Joshua. Ano ba katotohanan doon?
Totoo ba? <laughs> Wala pa eh. Ako hanggang ngayon nga, hanggat hindi confirm, hindi naman po ako nagsasabi. Pero kung mabigyan ng pagkakataon, isang karangalan na makatrabaho din siya, syempre.
Mhm.
At nakakatuwa na, syempre, makatrabaho mo sila, iba naman to. Kasi kumbaga parang dun rin matetest o paano ka ba bilang artista, paano kaya sa kabila, di ba?
Yeah.
So, kasi ang balita ko kapag dito sila nagtatrabaho, yung sa kanila din. Yung mga staff, yung directors, so nakakatawa.
Ah.
Na-excite ako doon.
So, kamusta nga ba yung experience? Kasi ilang beses ka na nag-showtime, di ba?
Showtime, grabe. Iba rin yung pakiramdam na kinakabahan ako, to be honest po, pero nandun yung mas na-excite ako and mas marami pa ako natututunan. Kasi dun sa kanila parang papapapapap, ganun eh. Like, rehearse ka ngayon, mamaya, salang na. Parang ganun sa kanila. So, parang nahasa din yung pagiging, oh, kailangan mabilis ka mag-isip dito, kailangan hindi ka mabagal mag-isip dito. Yun, dun talaga. So, mas galingan, mas magaling, ganun, mas ginagalingan. Dapat.
Sa dami ng ginagawa mo ngayon, do you still find time to meet guys, ganyan?
Oo nga.
<clears throat> Yeah.
For personal life, ano yung mga na-enjoy mo?
Di ba ngayon nga na ano, ngayon na nakapirma na tayo, no? <laughs> Feeling ko pwede naman na.
Open.
Sabi nga ng mama, pwede ka nang lumandi, sige na. Sabi na sa akin gano'n. Pero hindi kasi ako naghahanap. Pero kung meron man, why not? Why not? Ganun pa rin, open pa rin ako.
Open.
Kasi, ewan ko ba, sabi ko nga, nung mas marami pa ako mga naging kaibigan na sa showbiz, parang hindi ko alam. Kasi yung mga artista naman na to, hindi naman nila pinaparamdam sa'yo na artista sila eh. Pero Nung nakasama ko sila, mas nag-enjoy ako sa sarili ko. So, ewan ko ba kung kailan ako makakahanap. Hindi naman daw ako naghahanap. May mga dumadating din, sadyang hindi ako lang yung may ganon lagi.
Sino ba ang mga kasama mo ngayon na madalas ka-hangout?
Ngayon yung ano, sina Ate Cai Cortez, sina Maxine Medina, Cassie Legaspi, Kaka, Ate Kakay, Tao, The
Talagang yung ano, the deer.
The Dears.
Dears! Yes, The Dears.
Oo.
Kami-kami pa rin. Siguro dahil malaking factor din talaga na nagkaroon ng lock-in. So doon kami nakilala namin yung isa't isa.
So, nandun kayo ng wedding ni Maxine?
Ni Maxine.
Meron kaming isa. So, yung, ay ano, parang, I think yung wedding last na to, sa ano kasi yun eh, per family.
Ah, so intimate talaga.
Very intimate and mas more on kay Timmy yata, dun sa husband niya. And yung sa amin kasi kay Max, sa ano kami, sa hiwalay kami. <laughs> Hiwalay kami.
Mamaya mo na i-chika, charot.
Oo, hindi ko alam kung pwede kasi
Baka delikado.
Baka hindi pa pwede.
i-chika yun eh. Yeah, dun kami.
Mhm.
<laughs> Dun kami.
Okey, thank you so
Yeah.
Thank you po.
Thank you po.
much.
Thank you.